Hindi ko nga pala alam kung anong huhulihin ko ngayon din sa dagat. Bahala na kung anong makita basta pwedeng ulamin ay di yun na lamang. Pero nakakatuwa nga dahil may nadaanan akong nagputos o nagpahibas ng lambat o nagpakati. At may mga natira pa nga palang isda na hindi nila nahuli. Ay di ako ang huhuli. At yun na nga guys for today's video. Aba, buti naman at maganda na ngayon ng panahon. Ilang araw na kasing lagi na laang naulan. Nakakatamad pa naman kumilos kapag naulan. May mga bagay na gusto kang gawin na hindi mo magawa. Lagi na laang nakalugmok sa bahay. O diba sinisi pa yung ulan sa katamaran. Ngayon nga pala wala akong maisip na klase ng pangulam na pwede kong i-share sa inyo. Ay halos ata, ano ba yan? Sige, wag na nga. Ay halos lahat ata ng inuulam namin din sa Hibasanan ay naibidyo ko na. Iba to na lang siguro ang hindi ko pa natetestingan na iulam. Try natin minsan yan kapag wala na tayong maibidyo. O di kaya ay putik naman ang ating lutuin. So yun na nga, may nadaanan nga pala ko ditong patay na sigapo. Isa yan sa mga nabili natin. Yan ang nga baga sinasabi ko ay hindi siguro kinaya yung pagkahilo sa biyahe. Okay, sige, last na yun, promise. Pero hindi sa biro dahil nga rin yan sa biyahe. Lalo na at malayo pa ang pinagmulan. Nababalda sila sa biyahe. O di kaya naman minsan ay nagkakaganyan nga sila dahil sa tubig. Dapat laging fresh ang tubig. Kaso nga lang yung may-ari nga hindi laging fresh ay yung tubig pa kaya. Ito nga pala mga nabili naming sigapo ay galing din yan sa fish pond, kaya naman na hindi niyan maninibago kung ilagay namin dito. At saka kahit nga yung mga sigapo na nahuli ni Papa sa paninisid ay nilagay namin dito ay wala man namatay kahit isa. Dalawa nga pala yung nakuha ko at inamoy ko nga ay pwede pa naman. At safe naman yan kainin. Nakapag-ulam nga lang pala kami ng ganyan sigapo kapag may nakikita kaming patay sa palaisdaan. Kapag kasi kami nakakahuli niyan ay matik na pambenta namin. Sa dami kasi ng isda na mahuhuli din sa amin, ayan talaga ang pinakamahal. Sana all mahal. At saka ang lasa naman pati niyan ay parang pangkaraniwang isda lang din. Kalasa lang din naman yan ng kulapnit. Yung ganito. Tatlong piraso nga pala yung nakuha ko at parang ayoko na nga pumunta ng Hibasanan at may pangulam na ako. Pero mapunta pa nga rin ako at may iniisip talaga ako na gusto kong kunin sa Hibasanan. Kaya lang hindi ko pa talaga maisip kung ano yun. Nga pala para sa mga nagtatanong kung ang video ko daw ba ay for the content lang o yung mga kinukuha at hinuhuli ko din sa Hibasanan ay talagang inuulam namin. Sa mga video ko naman po ay sinasabi ko kung first time lang namin magulam ng ganun o di kaya naman ay talagang inuulam na yun sa amin. At saka kung for the content lang yun, ano naman, talaga namang lahat na lang ay inapakalman ay. Hoy, bakit parang nagagalit na naman? Hey blood, ay nagtanong laang naman. Hindi ko ang tinatanong nyo naman po ay matapos kong i-vlog ay uulamin namin. Yes po, inuulam po talaga namin yun. Wala nga namang itapon ko. So yun na nga, mabalik tayo sa usapan at naisip ko na nga pala dyan kung ano yung pangunguhain ko din sa Hibasanan. At ang naisipan ko nga pala ay manghuli ng stonefish. O yung lupo kung tawagin din sa amin. Nag-uulam nga rin pala kami niyan at masarap yung inihaw. Pero masarap nga din yung makatinik. Ay talaga namang papalanggahaw ka kapag natinik ka niyan. Yung iba ay nilalagnat kapag natinik sila niyan. Pero nung ako ay matinik, ayun, tahimik lang ako sa gidli. Tapos hindi na mahitsurahan ng pagmumuka. Nga pala, ito nga po pala talaga ay inuulam din din sa amin. Pero bihira lang kami mag-ulam niyan at delikado nga yan hulihin. Edible naman po talaga siya. Tanggalin lang yung tinik bago siya lutuin. Pero ang luto nga na ginagawa lang namin dyan ay inihaw. Kasi nga delikado siyang kaliskisan, baka matinik ka pa niyan. Pero yun na nga po, wag na lang po natin gayahin, lalo na kapag hindi tayo sanay sa dagat. Lalo na nga rin kung hindi ka naman patay gutom gaya ko. So yun na nga, nagbago na nga pala ang isip ko at iba na lang ang apanguhain ko. Iniisip ko kasi baka may gumaya. Kaya naman ayun na nga at nag-iisip ako kung ano bang pwede kong makuha din sa Hibasanan. At sakto nga dahil may nagputos, nagpahibas o nagpakati ng lambat din sa Hibasanan. Tapos na nga pala sila pero may mga natira pa ngang isda na hindi nila nahuli. Ayan nga't para may dinudukot pa dun si Panda sa may bato. Ito nga palang isda na ito ay banak. At nung sinibat ko nga ayun, tinamaan naman kaso nga lang ay hindi tinablan.
Natanggalan laang ng kaliskis. Yan ang purol ng aking sibat. Ito kasi ay pansibat laang namin sa sea cucumber kapag malalim yung pwesto niya at hindi namin maabot. Kanina ko pa inatusok ay hindi man lang inatablan, parang mas okay pang kamayin ko na lang ito ay. So ayun nga at naisipan ko na kamay na lang at ayun nahuli ko. Mababaw lang naman pati kasi ang tubig. Nilapitan ko nga pala si Panda at titingnan ko kung ano bang inapagkaabalahan niya dito sa ilalim ng bato. At yun nga may isda pala sa ilalim ng bato. Kanina ko pa nga inakakawit ay hindi ko man lang mahuli. At mukhang angat naman yung bato kaya naman inaisip ko nga na buklatin na lamang. Kaso nga lang ayan ang sakit sa bayawang, hindi kaya ng power. Yan ang bigat. Kaya naman ay iniwan ko na. Tapos may nakita nga pala ko ditong isdang orbi. Wala lang, share ko lang. Tapos may nakita nga ulit akong isda din sa ilalim ng bato at sinibat ko nga at tinamaan naman. Paano tayo kinanan ko na? Tinablan. Paano tayo malambot lang ang laman nito kumpara doon sa isdang banak? Pero alam nyo talaga pagdating sa sibat ako ay kanan. Pag sa ibang patalim, kaliwa. Pero pati nga pag sibat ay kinakaliwa ko na kasi nga ay masanay akong humawak ng cellphone ay sa kanan. Hawak ko lang kasi ang cellphone ko, ayaw kong gumamit ng phone holder. Kapag ganun kasi ang gamit ko, kapag tumungo ako, ay nasala na dun sa inabidyo ko. At saka kapag nasa malalim na tubig ako tapos tumungo ako ay nababasa ang cellphone. Kaya mas okay sa akin kung hawak ko lang ang cellphone ko. Pwede kong ikalapit yung cellphone dun sa binibidyohan ko, pwede kong i-adjust, madali. Pero syempre kapag malayuan ay tripod ang gamit ko. So yun na nga, nakakita nga pala ulit ako ng banak at kanina ko pa nga yan inakasibat ay hindi man lang inatablan. Tingnan nyo naman yung uluhan niya ay o tanggal na yung kaliskis. Ginagago lang ata ako nitong isda na ito ah. Sa mga ganito nga palang may nagpapahibas ng lambat, dapat ang dala mo dito ay itak o di kaya ay kutsilyo. Pag ganitong sibat ay pahirapan, lalo na nga kapag ganitong isdang banak ang huhulihin mo at yan ang ligalig niyan. Hindi katulad ng ganitong klase ng isda, isdang manabon, madali lang yan hulihin at maamo lang yan. Kadalasan pati sa ganyan ay bumabaon yan sa buhangin kaya madali mo siyang mahuhuli. May nakita nga na naman palang isda si Panda kaso nga lang ay parang ayaw niyang kagatin. Abay takot din namang matinik ng samaral. Nakakatuwa nga talaga kapag ganaring may nagpapahibas ng lambat. Nakakaaliw manghuli ng mga isda. Pero syempre dapat hindi ka masyadong garapal. Kailangan mauuna mo na manghuli yung may-ari ng lambat syempre. At kapag tapos na sila, yun, pwede ka na manghuli ng mga natira nila. Hindi kasi nila yan nasasaid kasi yung iba ay tumatago sa ilalim ng buhangin o di kaya naman yung iba ay nakatago sa ilalim ng bato. So yun na nga, hindi na nga pala ako nakatiis dyan at kinamay ko na nga. Ginamitan ko na ng sibat, hindi nahuli. Ginamitan ko na rin ng kawit, ayaw pa rin mahuli. Ay di kamayin ko pa nga ah, ay di huli man din. Yun nga lang talaga delikado kapag ganitong nasa dagat ka at magagama ka ng ganyan. Posible kasing ang magama mo dyan ay stonefish o kaya ay samaral o baliwis. Marami kasing isda na malala din sa dagat. Hindi tulad sa palaisdaan na kadalasan naman ay katang lang ang kalaban mo dun. Kalaban na pati. Pero yun na nga, kapag pumupunta nga pala ako sa mga ganito, ang dala ko talaga ay kawit. Maganda kasi kapag kawit, kapag hinampas mo ay di tusok. Kaso nga lang yung dala kong kawit ngayon ay walang tilos. Dati may vlog na nga rin pala ako niyan. Yung panguhuli ko ng isda gamit ang kawit. Wala lang, share ko lang. May nakita nga rin pala ako ditong tagutungan at huhulihin ko na nga rin pala at masarap yung inihaw. Pero natatawa nga talaga ako sa reaksyon ni Brownie nung inangat ko yung tagutungan. Parang gusto niya sabihin, uy teka lang, baka mabagsakan ako niyan. May nakita nga pala ako ditong kasag na nagaikot-ikot. Ayan no, hindi ko napansin na apakan ko pala. Hindi ko nakita, ay sorry. Pero mukhang mabubuhay pa naman siya. Tapos nakakita nga pala ako dito ng isdang manabon at hinampas ko nga at natusok siya ng kawit. Parang scripted lang ah. Pero ang sama nga makatingin ng isda tapos salita siya ng salita, parang minumura na ako ah. Nga pala yung ibang maliliit na nahuli ko ay papakain ko yan sa sigapo. Para nga po pala sa nagtatanong, isda po ang pinapakain namin sa sigapo. So yun na nga, at dahil gutom na ako ay umuwi na ako. Pagkarating ko nga pala din sa bahay ay nanguha nga pala ako ng talbos ng kamote.
At sasabawan ko yung mga sigapo. Tapos yung mga nahuli kong isda ay ipiprito na lang. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng dahon ng sibuyas sa tanim ni mama. Alam niyo, habang tumatanda na ako, mas nai-enjoy ko yung ganitong buhay. Ang sarap sa pakiramdam nung kapag magluluto ka, kukuha ka lang sa paligid ng bahay ng mga ipangsasahog mo, tapos ikaw pa mismo ang huhuli ng mga isda na lulutuin mo. Kung sakali man magtagumpay ako sa buhay o yumaman ako, wow feeling. Pero alam niyo, hindi ko talaga iiwanan yung ganitong buhay. Kumbaga mas pipiliin ko pa rin ang manirahan sa probinsya. Hindi lang dahil sa seafoods ha, kasi sobrang tahimik, na tanging ako lang yung maingay, presko ang hangin, at payapa. Mabuti na lamang at binigyan ako ng pagkakataon ni Lord na manatili din sa probinsya. Kasi kung hindi ako na-monetize ay paniguradong nasa syudad ako at nagatrabaho. Malaki din naman ang kinikita ko sa syudad nung ako ay nagtatrabaho dun. Tapos maputi pa ako dun, pa-aesthetic. Malaki ang kinikita ko dun kasi bukod sa nag-OT na kami, kumikita rin ako sa pagdodrawing, tapos inuuwi ko pa yung trabaho sa boarding house. Pero habang tumatagal ay nakakabagot ang ganong buhay. Iba pa rin talaga kapag gusto mo yung ginagawa mo o masaya ka sa ginagawa mo. Gusto ko kasi talaga ang editing pero hindi naman ako ganong kagalingan sa pag-e-edit. Kumbaga gusto ko yung kinukuhaan ako ng video, nag-e-edit ako ng kung ano-ano, ginagaya ko yung mga napapanood ko sa k-drama, kaya nga lang yung mukha ko hindi pwedeng pang k-drama eh, panghibasanan. So yun na nga, kain po tayo at shoutout nga pala kay Princess Resplador, happy birthday po. Kevin Baita, belated happy birthday po. Birthday daw niya nung 17. Astrologo na net at saka sa mga taga-Iris na nasa Japan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Kororo, Monteroso family at kay John Luis Sadaran.